Magandang araw mga kabarya. Ngayong araw, <clears throat> mag-harvest tayo ng talong. Ako naman ang mag-harvest. Yan. Sabi ng apo ko, pag mahirap daw, ano, not working.
<laughs> Not working nga.
Mahirap. Mahirap pitasin. Yan. Pagka mahirap pitasin, not working. Nilalaan ko sana yung bunga ng talong na ito doon sa anak ko. Eh, ang problema, busy sa eskwela. Kasi po nagtuturo po yun, busy sa pagtuturo. Kaya hindi niya maasikasong magpunta rito para mamitas ng talong. Ako na lang ang mamimitas. Ihatid ko na lang sa kanila. Yan, marami po yung makukuha natin talong ngayon.
Ito to.
Yan.
Dalawa.
Ah, ito.
Laki yun. Ang torta, oh.
Dead na sa ano eh, lupa. Kunin na natin yung side sa lupa at magkaroon pa ng alaga. Yan. Yung mga maliliit pa yung iba. Ito, pwede na. Ah, ito nga sa kabila.
Ay, nabiyak. Nabiyak. Sayang.
<laughs> Oh, isa.
Yan, kukuha na natin itong maraming bunga dito. Para magaangga naman ng katawan.
Pa isa.
Yan.
Ayun pa isa. Isa-isang nakaside sa lupa. Ayun. Sa kabilang puno.
Ito.
Hindi, sa kabilang puno. Nakaside sa lupa. Ang laki.
Ay, oo, ito. Hindi ko nakikita ito ah.
Ang laki niya. Ang laki. Dito. Yan oh, mataba.
Kunin natin mga baluktot.
Baluktot. Ayun. Ito na, nakaside.
<clears throat> Hulog na.
Hindi na kasya sa ano ah. Palanggana. Ah, pakita mo ngayon.
Yan, mga kabarya, dami namin nakuha. Yan, isang palanggana. Ito ba sitaw, kukunin natin.
Oo.
Pangkuha na.
Oo. Yan.
Okay lang yan.
Oh, ayan, sitaw naman.
Kahaba.
Kahaba nga. Ayun pa sa loob. Oh. Kakatuwa guys yung mga sitaw. Kahaba. <laughs> Ay, nahawakan ko muna.
Ay, bali. Bali.
Ay, nabali. <laughs> Maliit lang. Ay, meron pang isa, oh.
Yan. Dito, ito.
Ayan, yan. Hindi nalalaki yan. Ito po, oh. May nakatago, oh. Ayun, oh. May nakatago pa dyan. Ayun pa sa ilalim, oh. Ayun.
Pag pala ikaw ang namimitas mismo, maduduling ka.
Oo. Ay, may tuturo ko sa'yo, nalaktawan mo. Ayun, oh. Sa may pipino. Ayun, oh. Kahaba.
Ay, oo. Oo.
<laughs> Kahaba, ayun, oh. Pinakamahaba siguro yan. <laughs> Sukat mo nga dito kung pinakamahaba siya.
Ay, hindi. May mas mahaba.
Ay, hindi. Merong mas mahaba.
Ito pa eh.
Hindi pa yan. Next ano pa yan.
Ay, naka.
Sara mo na.
Sige.
Ay.
Teka, meron pa ron.
Ay, eto pa. Ayan, oh. Ah, maliliit lang. Maliliit na hindi na haba. Yan. Yung sa kabila. Yan. Yung isa pa.
Dami.
Kadami oh.
Minutes na pwede. Walang limit sa oras. Hindi na lalaki ito.
Hindi na pag bumaluktot na hindi nalalaki.
Haba. Meron pa.
Meron pa. Oo, ayun oh. Ayun, ayun, ayun. Ito. Ito. Ay, kahaba pala. Nandito sa taas yung kanyang ano. Ere, ere. <laughs> Dalawa pa yan oh.
Magulang na, nakaligtaan.
Magulang na. Hindi nakikita, nakatago.
Ayan. <clears throat> Ayan. Dito, meron pa tayong panghuling ano, panghuling makukuhan talong. Ayan.
Ay, kadami dun oh. Marami. Ah. Dito, ne, dito sa pinitas. Ayun dun oh. Ayun. <laughs>
Ayun, oh, mahaba. Yung kwan dito, pwede nang kunin baluktot.
Ay, ayun. Oh, kunin mo na.
Kaysa nahihirapan yung puno.
Nabibigatan.
Nabibigatan. Pag hindi mapitas ng apo ko, sasabihin, not working.
<laughs> Ah, tsaka yung dito. Ito, kahit nakalilim, may bunga. Pitasin mo na rin yan. <coughs> Ito kaya ng manok yan eh. Yung isa pa.
Yan.
Yun.
Ito. Ito makonti bunga kasi nakalilim.
Oh, ito na po ang panghuli, mga kabarya. Oh. Ayun, gaano kalaki. Oh, hanggang dyan po, mga kabarya, ang aking video. Salamat pong muli sa inyong panonood at walang sawang pagtangkilik sa aking mga video. Salamat po ng marami sa inyo. At sa huli ay masabi kong mabuhay tayong lahat.